Alas tres pa lang nga ng umaga nang magising na tayo para maghanda ng ating mga lulutuin ngayong araw. Nabubulol talaga ako pag nagtatagalog.
O
Okay lang yan, try and try lang hanggang sa masanay, di ba?
Diba?
Gagawin pala natin ngayong mga kakanin ay walang iba kundi ang ating mga kutsinta, pichi-pichi, puto cheese at saka sapin-sapin.
Pin.
Ginagawa pala nating mixture sa ating kutsinta kapag konti lang yung ating gagawin ay one cup ng all-purpose flour, one cup ng cassava starch at one cup din ng asukal.
Tsaka
Saka pala mga mare, wag natin kalilimutan na lagyan ng lye water kasi yun nga ang magpapakunat dito sa ating kutsinta.
ta.
Tablespoon of lye water pala yung nilagay natin dito at saka naman one tablespoon ng vanilla pampabango.
Ngo.
Kailangan ba na may sukat ang paglalagay ng lye water? Yes po mga mare, kasi kapag nasobrahan nga nalagyan ng lye water ay may tendency pumait. Dati kasi nung hindi ko pa talaga gamay yung paggagawa ng kutsinta ay hindi ko nga sinusukat, tansya-tansya lang, kaya yun, iba yung naging resulta. At sa tubig naman pala ay three cups yung nilagay ko sa mixture.
Ta. Sure.
Bale, lima lang nga yung ginamit nating mga ingredients para sa ating kutsinta. Nasa sa inyo din mga mare kung gusto nyo pang dumagdag kasi yung iba ay naglalagay sila ng gatas. Gamit pala nating molder para sa ating kutsinta ay large size at bago yan natin ilagay yung mixture ay pinapahira muna natin yan ng oil para hindi dumikit yung kutsinta kapag naluto na.
Tas.
<laughs> Kutsinta. Kailangan pansinin mga mare yung pagkabulol ko at hindi na talaga yan mababago. Ganyan na talaga yan. Tubak nga dito sa ating ginagawa ay nilagyan na natin ng mixture yung ating mga molder. Yung palang ginamit ko na kulay green, yan nga yung ating chicken wire.
Bag.
Bagong bago yan mga mare at hindi gamit hat para naman malinis siyempre. Ito pala yung ating ginagawa para hindi masyadong makonsumo sa gas.
Ito.
Naka three layers tayong patong-patong dyan ng kutsinta.
Ta.
Sobrahan ko pala mga mare sa lye water dati. Nung gumawa ako ay ayun ay natapon lang. Tinapon lang pala namin yung mixture kasi hindi talaga siya pwedeng pakinabangan. Ang pait-pait talaga as. Kaya simula noon mga mare, sinulat ko na nga at sinusunod ko na yung tamang mga measurement para sa paggawa ng ating kutsinta.
It. Ta.
Yes, may pa-measurement talaga. Kasi syempre mga mare, kapag palagi tayong nagkakamali, sayang yung puhunan, plus yung pagod, plus yung mga ginagamit natin mga ingredients. Kaya sinusulat ko talaga, tinitake note ko yan mga mare. At isa pa nga sa mga rason ay kasi minsan may nakakatuwang tayo.
Hirap.
Kasi mga mare na paisa-isa mo pang sinasabi, mas mabuti at mas mapapabilis ka na kapag ganun lang yung ginawa mo.
Yung
Meron ka nang nakahandang mixture procedure na nakaprint na naididikit mo lang sa wall at doon na lang nila titingnan at sasabayan ng kung paano gagawin.
pero
Pero kapag paulit-ulit mo na nga ginagawa ay alam na alam mo na yung pagkakasunod niyan. Yun lang ay para may guide tayo. Ito na pala yung ating finished product ng puto cheese, kutsinta at pichi-pichi sa ten inches na bilao.
ito
Ay meron pa pala yung ating hot cake.
ito
Mga mare ay bago to sa aming combo dahil nga request to ng aming customer ay sino ba naman kami para tumanggi. Tadaan! Meron pa palang cassava cake. Yun lang.